Hello, mga langga! Nandito na nga ako sa Saudi Arabia. Dito na ako sa bahay ng employer ko. Linis ako. Umalis kasi sila. Pero natakot ako baka dumating ba. <laughs> Nandyan ba yan yung gate? Oh. Baka pag ganyan ka nakita nila ako. Pasilip ko sa inyo yung bahay nila. Hi, hi. So, magbabacuum na ako. Ayan yung vacuum ko. Partner ko yan. <laughs> Tapos yan. Natapos na ako ng vacuum dyan. Dito na lang. Teka lang. Grabe. Ang sakit sa puso pala, no? Ang sakit pag iwan mo yung pamilya mo. Para naman din sa kanila yan. <laughs> Parang naiyak ako. Parang ang hirap. Di pa magsikin sa akin, nandito ako sa malayo pa. Pero siguro, pag magtagal, maano ko na rin, ano ito tawag nito? Hindi akong Tagalog eh. Mismo na kahit bago ka pa lang. Miss na miss mo na yung pamilya mo. Hindi ko naman sila makontak ngayon kasi mahina yung wifi dito. Lang yan. Laban tayo, di ba? Mga Pinay. Laban tayo lang tayo mga langga. Uy, kay ganito naman talaga yung buhay. Di ba? Lumalaban. Kahit sobrang sakit na, di ba? Lalaban pa rin tayo kasi Pinay tayo eh.
Gusto ko lang magpasalamat sa lahat na tumulong na yung agency ko. Gusto ko rin makapag-ipon kasi matulungan yung mama ko, yung papa ko. Kasi may problema kami doon sa Pinas. Kaya sumabak ako dito. Actually, Hong Kong naman sana ako, pero ano yung may problem. So, yung Saudi Arabia lang yung open. So, dito na lang ako.
Yung umalis ako ng bahay, ng Pinas. Ano pala, taga Samal Island ako sa Davao. Nung umalis ako ng bahay, hindi kami nagkita ng papa ko. Kasi umalis siya. Yung mama ko lang, yung mga kapatid ko. Yun. Hindi ako tumitingin sa kanila kasi sobrang sakit pala. Grabe, ang sakit eh. Pero titiisin mo, di ba? Para sa kanila naman to. Drama naman tani. Masakit kasi hindi ko nakita yung papa ko. Nung umalis ako ba, hindi ko siya nakita. Tapos nag-message yung ate ko na bakit daw hindi siya tinawag doon? Sana kapag paalam siya sa akin. Laban mga langga. Laban tayo. Kasi para sa kanila. So, proud ako sa mga OFW din na tulad ko na matagal na nagtrabaho dito. Kaya, grabe yung sakripisyo nila kasi bago pa lang ako dito, diba? Tapos, grabe na yung homesick. Pero laban lang tayo mga langga. Okay, magtrabaho man ako. Eh, baka pagalitan ako ng amo ko. Nagdrama na ko diri. Nagdrama na ko diri. Sige, bye-bye. See you later.
Hello mga langga. Ayan na naman tayo. Natapos ko na linisin yung mahina yung boses natin kasi nandyan yung kwarto ng amo ko na lalaki. Nandyan siya. So, lapit-lapit ako. Ay, para naman akong kukunin ito. Ayan. Natapos ko na linisin sa kabila. Pero hindi ko kayo dinala doon kasi may mga gate doon. Baka pag open tapos naka-video ako, baka ano sabihin nila at hindi ko pa kabisado yung ugali nila. So, iwas-iwas tayo at saka mag-iingat tayo. So, dito ko kayo na part dinala kasi walang makakita dito ito.
Ayan. Linisin ko yung ano, tinatawag nila na tahol. Yung ganyan ba? Tiles. Linisin ko. So, ayan. Linisin ko muna. Tapos, pagkatapos mamaya, usap na naman tayo. Sige. Sige. Sige, ay, hindi ay.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our
Tubig. Nag-stuck yung tubig dito. Tingnan nyo, ang dami ng tubig. Kasi, itong drainage nila hindi na mag-work. Parang may maraming bato or ano ba, sand na naka-stuck dyan. So, ang gawin natin, iganyan natin yung tubig papunta doon. Dyan. Dyan, parang labas yung tubig. Ganyan, may mga ano pa dyan. Yan yung garahe sa likod. Pero, di pa kasi tapos sa taas. Tingnan nyo, oh, hindi pa, wala pa. Nag-ano kasi sa, nagbakbak ba? So, saan ko <laughs> naman kayo ilalagay nito? Kasi, wait lang. Yung hindi mababasa dito siguro. Pasensya na kayo sa mukha. Sa mukha ni Aning mga langga. Ayan. Kita nyo ba ako dyan? <laughs> Dyan muna kayo.
Through you, I can do anything. Oh, I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Oh, nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. Oh, I am living. Come on, somebody shout this out. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see.
Tawag ako ng amo ko. Teka lang. Ayun na nga mga langga. Pinuntahan ako ng amo ko na babae doon sa likod. Nagalit siya sa akin kasi daw, bakit daw ako nagtatrabaho, bakit daw ako naglilinis sa likod, eh, alam ko naman daw na masama yung panahon. Kasi, umuulan, pero hindi naman masyadong malakas kasi yung ulan. Tapos, ang dumi-dumi na doon, basta nag-stuck na yung tubig, di ba nakita nyo naman? Hindi lang daw ako maglinis. Baka bukas na tapusin. Kasi yung ano kasi, yung taligsik lang ba, yung hindi malakas yung ulan, taligsik lang yung paunti-unti na ulan. Hindi ko alam sa Tagalog yung taligsik, uy. Yan, tapos, pinagalitan niya talaga ako kasi baka daw magkasakit ako. Tapos baka ano mangyari sa akin doon sa labas kasi malamig. Sobrang lamig ngayon dito. Tapos may ulan pa. Tapos pinainom niya ako ng maraming tubig. Tapos bibigyan niya sana ako ng gamot pero hindi ko na ininom. Concern talaga yung amo ko na babae sa akin. Kasi pumunta talaga siya sa likod. Appreciate ko talaga yung ano niya, yung effort niya. Kasi pagkasakit ako, 'di ba? For example, <laughs> 'di ba ko lang, cargo nila ako, 'di ba? Ganyan ba? Tapos worried talaga siya. Nakita ko talaga sa mata niya. Tapos <laughs> galit talaga siya. So, dito ko na lang i-end yung vlog ko. At I hope nga na-enjoy kayo. <laughs> Kahit konti. And mga langga. Thank you mga langga for watching this. See you on next vlog. Bye. God bless.